Ay, ingay ng manok. Lintek. Oh, pati aso maingay na. Saan ka nagaling, kumarites, at ika'y yagiyag? Ay! Diyan, kumarites, sa card at ako'y naghulog, di ba't ngayon ay Huwebes? Ay, oo nga pala. Ngayon nga pala ay Huwebes, hulugan sa card. Kung ay nakadaan na pati sa palengke, at ako'y tumingin ng ulam. Ay, wala namang mura. Kahit patsanggi mahal at porket magbabagong taon. Ila? Ako ay nag-iisip ng handa namin ngayong bagong taon, kumarites. Di ko nga alam kung ano ihahanda ko. At ako naman eh, wala masyadong kwarta at wala namang napamaskuhan ng mga bata. Eh? Ay, ibig kong sabihin, ikaw, anong handa mo ngayong bagong taon, kumarites? Ay, sadyang mahal ang bilihin ngayon, kumarites, at magbabagong taon. Ates! Ay, ultimong maliit naman sana, ay 50. Ay, ang ihahanda ko lang naman, kumarites, ay siguro mga isang buong lechon, buko salad, tapos graham, tapos ay baka palabok. Yun lang naman, kumarites, at ako naman hindi maghahanda masyado. Ay, maigi ka pa, kumarites. Marami kang handa ngayong bagong taon. Eh. Ay, ako hindi pa nakakapag-decide din ngayon kung ano bagang ihahanda ko at wala pa akong pampamili. Aba, kaya nga ako'y naghulog sa card ngayon at ako'y nagsasabing magre-release. Ay, baka naman pa daw January pa ma-aprobahan ang aking release. Eh, hindi aabot, kumarites. Baka piyesta na bago pa ako makarelease. Naiba ko yun. Kilala mo ba itong si Pelisa na ninang ng aking anak? Sino ng Pelisa? Si Pelisang asawa ng Ricardo? Aba ho! Ay, pinabalik-balik na yung aking anak sa kanila. Ay, ngayon eh, 28 na. Ay, di bagat Pasko ay 25. Ay, kumare mo baga iyon? Oh, eh, anong nangyari na nung namasko ang anak mo? Ay, nung 25 ng umaga pumunta yung aking anak sa kanila. Eh, sa hapon daw bumalik. Aba ho. Ay, nung bumalik nung hapon, ay wala naman daw ang kumaring Pelisa. Ay, di ang aking anak ay umuwi na naman. Pag-uwi, ay nung umaga ng 26, ay pinuntahan ulit.
Ay, di wala. Ay, bumalik na naman nung hapon. Abi, ang sabi ay, nung 25 pa daw ang Pasko, hindi daw 26. Ote! Ay, nakakaiyam mo. Ay, kainaman na yung si Felisa. Pinabalik-balik na pala. Sabi ko naman sa anak ko, kumarites, eh, huwag na niyang pamaskuhan ang kanyang ninang. At merong kuripot naman. At pag binibigyan naman ng papasko, eh, 20 pesos. Eh, ay, huwag na ako. Ako na magbibigay sa iyo, anak. Ah, kayamot yung si Felisa. Eh, eh. Sinabi ko dun sa inaanak ko na sa bagong taon na bumalik sa amin at siya naubusan na. Kadami kong inaanak. Huwag mo ako basta-basta sinasabihan ako nagtatago sa kanya. Aba! Ay sabi ko, bumalik siya sa bagong taon. Sa bagong taon ko siya papapaskuhin. At nung ako pumunta siya sa amin, ako'y wala. Ay, ganun yung baga, kumare. Hindi naman sinabi sa akin ng inaanak mo na sa bagong taon pala bumalik. At 20 pesos lang daw ang binigay mo. Ay, kung ay, pasensya ka na. Akala ko naman eh, hindi mo papapaskuhan na taon-taon naman eh, yung tinataguan na pati. Aba ho. Ay, ala, babalikin ko sa bagong taon. Sana na may gawin mo ng 30 pesos ang bigay mo, hani. Abay, taon-taon ay 20. Kakasura ka namang kumare. Okay, pasasobrahan ko. Gagawin ko na pating 40. Tek.
Sorry.